Naman na isa sa inyo ang pwedeng magpaliwanag dito sa kapalpakan or kawalang kakayahan ng ating korte na umandar. Kasi yun ang sinabi.
Yung mga nagpunta sa ICC ay sinubukan nila makakuha ng hustisya sa Pilipinas. Ngunit nabigo sila.
Pero sinabi ni Senator Cayetano kanina, ni walang naghain ng kaso dito. Ni isa.
Yun nga eh. Ang problema nga ho rito kasi, yung mga nangyari lalo na sa Mindanao, wala ho talagang paggalaw ang mga piskal ng panahon na yon. Hindi talaga gumagalaw ang kaso. Kasi, iba ho.
Ang sinasabi niyo may pumila?
Meron ho, merong mga nagreklamo, nagtangkang magreklamo, ngunit wala pong nangyari. Yun po yun ang kaya sila nagpunta sa ICC.
Pero ni hindi sila nag-file. Hihingi kami ng kopya
Hindi ko sila kilala, ma'am, pero yun nga yung mga nakausap ko na nung ilang mga araw nakaraan, yun sinasabi nila sa amin.
na huling hantungan lang ang ICC. Dapat hindi pupunta doon kung hindi talagang palpak na, talagang surrender na tayo, hindi na kaya.
Nga ho ito eh, ilang taon na nga ho silang nagpunta sa ICC. Ayun nga, nagkaroon po tayo ng panahon na talagang wala hong nangyari sa mga kaso na EJK eh. Sa drug war po, wala pong blotter ang pulis. Marami nga walang blotter eh. Hindi ho talaga maimbestigahan na maayos kasi pati ho ang piskal, tinatakot po ng pulis ng panahon na yun eh.
Nung panahon na yon, ngayong panahon ngayon, hindi ba pwedeng maghain ng kaso ngayon?
Hindi ngayon ho, mas maayos ngayon sapagkat sinisigurado po namin na ang piskal at ang pulis ay magkasama mag-imbestiga ng mga krimen.
Eh kung
Hindi na ho katulad ng dati. Kung ano sabihin ng pulis, dapat masunod.
mas maayos ngayon, ba't hindi na lang magpila ng kaso dito sa Pilipinas? Maayos na pala eh, nag-iba na.
Hindi ko ho pwedeng tanungin yon sa mga nagdemanda sa ICC.